Dalawang institusyon sa larangan ng broadcasting ang magbabalik simula sa Lunes. Subok sa pagbabalita, subok sa serbisyo publiko at subok ang kredibilidad. Nagpapatrol, Mario Dumaual.
Magandang gabi bayan. Narito ang detalye ng ating mga nagbabagang balita.
nineteen eighty-seven nung una siyang mag-anchor sa T V Patrol.
Magandang gabi bayan. May dalawang...
Naging institusyon sa pagbabalita matapos ang mahigit dalawang dekada.
Ako si Korina Sanchez.
Tumatak din siya bilang T V Patrol reporter at anchor ng pinakamatagal na news program sa kasaysayan ng Philippine Television.
At yan ang kabuuan ng mga
Sa Lunes, November eight, babalik muli sila Noli de Castro at Korina Sanchez sa T V Patrol para ituloy ang paghahatid ng impormasyon at serbisyo publiko. Parehong dumaan sa malalaking pagbabago sina Kabayan at Korina. Siyam na taong naging bahagi ng politika si Noli. Halos isang taong ding nagpahinga si Korina dahil sa presidential elections.
Multi-awarded Noli de Castro.
Pero hindi nawala ang bokasyon nila sa pagbabalita, paglilinaw ng mga issue at paglalarawan ng iba't ibang kulay ng buhay Pilipino.
Sa mas pinalalim na balitaan.
Bumalik si Kabayan sa radyo matapos ang kanyang kabanata sa politika. Pinagpatuloy din ni Korina ang pagtatampok ng mga kakaibang istorya sa Rated K. Dalawa sa pinakamalaking pangalan sa industriya ng pagbabalita na tumanggap ng maraming parangal dahil sa kanilang hindi matatawarang husay. Ngayon, inaabangan na ang pagbabalik ng dalawang veterano sa broadcast news kasama si Ted Failon at buong puwersa ng A B S C B N News at Current Affairs.
No, eh, Kabayan naman, mag magaling naman na broadcaster eh. At saka si Korina, tambalan nilang dalawa yon.
Ay, di mas maganda. Okay naman mag-report si Korina, tsaka ever since doon naman nagpasimula ang T V Patrol kay Noli de Castro tsaka kay Korina Sanchez.
Hindi maganda dahil uh, simula pa naman sila na magkakasama talaga. No?
Yung tandem nila, silang tatlo, okay yun. Kasi maganda yung rapport nila eh.
Sa mahigit dalawang dekada, sila ang naging pamantayan ng newscast na makailang beses nang ginaya. Sa Lunes, balik na ang kanilang tatak bilang mga broadcaster na bahagi na ng buhay ng ating mga kababayan. Mario Dumaual, Patrol ng Pilipino.
Sa ating veterano, parang may tatak senior citizen, ano? Ay.
<laughs> Kasali ka ba doon?
<laughs> At klaro na sa mga tuktok namin, ano?
Mm-mm.
Pagiging veterano.
Kayo ang pinakamatatanda, nakatatanda.
mm-hmm. Mm-hmm. Mga kaibigan, abangan po niyo mga kapamilya, Monday, ang bagong T V Patrol. At kapamilya, Pinky?
fifty-two days na lang, Pasko na sa mga kababayan natin sa Silay City. Malipayo na Paskwa.
Ayan po ang mga balitang nakalap sa aming mas malawak na pagpapatrol.
Kami ang inyong patrol ng Pilipino, naglilingkod sa inyo saan man sa mundo.